Ayan. So, magandang hapon mga Q. Welcome po dito sa ating uh, YouTube channel, Super Q T V. Ayan. So, minarapat ko guys na dito na lang muna i-post sa aking YouTube channel itong ating uh, uh, bibigyan pansin ngayon guys. Yan yung before and after. <laughs> Ayan na naman tayo sa before and after. Ayan. So, nagkakape po ako ngayon mga Q. Ayan. Kung nakita, nakikita nyo man to guys, na mga followers ko sa Facebook, maraming maraming salamat po sa pag-click po ng link. Kasi uh, yung link ng video na to ay ipopost ko rin sa aking uh, Facebook page para kung gusto niyo panoorin, makita po ninyo. Pero dito po siya nakapost sa YouTube channel. So ngayon po yung bibigyan natin ng pansin guys, kasi meron pong nagtag sa atin nitong uh, New Washington Town Hall Annex. Ayan, kasi napansin ko rin, ang laki po ng pinagbago. Actually maganda naman siya before. Ayan, maganda siya before kasi two story po siya, tapos napakaganda ng kulay niya. Uh, medyo na-renovate lang po siya at saka na-highlight, medyo iniba yung details. Yan. So ito ipapakita ko sa inyo guys. Yan. O yan o. Nakikita niyo ba? Ayan sa screen, nakikita po ninyo. So kulay orange po siya. Diba? Two story. Ayan, may mga pulis pa sa ilalim oh. O, diba? Ayan. Yan po yung hindi ko alam kung mga uh, kailan kinuha yung mga lit yung litrato na yan guys. Siguro nasa uh, two thousand sixteen, seventeen, mga ganyan. Ayan. Kasi natatandaan ko, uh, nakapunta pa ako dyan dati eh, na ganyan yung itsura niya. Yan. Pero ngayon po, mga boss, mga Q, ay ganito na po yung itsura ng New Washington Town Hall Annex. So, ayan na po siya guys. Ayan. Kung pansinin po ninyo, uh, kulay nag-iba. Puti na po siya. Diba? Tapos, yung ibang details, uh, medyo nag-iba na rin. Ayan. So, medyo lumayo siya ng kaunti sa dating itsura. Pero, maganda naman siya talaga before. Napakaganda po niya. Uh, mas pinaganda lang po siya ngayon. Ayan. Kaya kudos po sa uh, mga nakaupo. Ayan. Kasi ginagampanan nila yung trabaho nila guys. Sa mga nakaupo before, yan, na nakikita naman natin, maganda naman siya talaga dati. So, na-renovate lang po siya ngayon. Kaya medyo na-highlight po siya. Ayan. Dito pa rin po yan guys, yung location niyan sa uh, Barangay Poblacion, New Washington, Aklan. So, katabi po yan ng Andok's. Ayan, kung papunta kang Dumaguit, galing kang Kalibo, bago yung Rizal Street, madadaanan mo yan. Ayan. Kaya kudos po sa lahat, yan, uh, ng utak kung paano nagawa yung New Washington Town Hall Annex. At siyempre sa mga nakaraang mga uh, politiko, ayan, uh, para hindi na mag-away-away, sa mga nakaraang politiko na gumawa ng hakbang para may patayo yan, ayan, para mapaganda yan, ayan, nakaka-proud dahil nga, siyempre pwede natin siyang ipagmalaki laban sa ibang municipality na masasabi natin na nag-improve din tayo dito sa bayan ng New Washington.